Hello po, tara pag-usapan natin ang benepisyo ng fish oil sa ating katawan. Ang fish oil ay mula sa mga isda tulad ng tuna, dilis, mackerel at salmon. Ito ay importante sa cell ng katawan, kasama ang utak at mata. Ito din ay may mahalagang ginagampanan sa ating kalusugan tulad ng heart function, lungs, blood vessels, immune and endocrine system na responsable sa hormones para sa metabolism, growth and development, sexual function, pati sleep at mood. Ganun po karami ang role ng omega-3 mula sa fish oil. Ang problema, ito ay hindi kusang pinoproduce ng ating katawan, kaya kailangan natin itong kuhanin sa pamamagitan ng pagkain o pag-inom ng supplement. Ayon sa pag-aaral, pinapababa ng omega-3 ang chance ng heart disease, stroke at heart attack dahil pinapababa nito ang triglycerides. Ayon pa sa pag-aaral, nakakatulong ito na i-improve ang symptoms ng depressions. Natuklasan na ang taong may depression, schizophrenia at bipolar disorder ay mababa ang omega-3. Kaya pinapayo ang omega-3 para mabawasan ang chance ng pagkakaroon nito. Pinabubuti din nito ang ating mga buto. Ang iba pang benepisyo nito ay anti-inflammatory, support eye health, skin, pregnancy at early life. Mainam din sa mga batang may ADHD, pinabubuti ang asthma, allergy at mainam din sa weight loss. Yun lamang po for today.